Ayan, bye! Ayan guys, day two. Kuya, tingin!
Ayaw tumingin.
<laughs> Kuya!
O, tingin na.
Ayun o, tingnan mo si Roy. Kuya Dennis, kaway! Kuya Dennis!
Mawala yung ipon doon na, kuya.
Wala. Nung tumingin ka sa tabi.
Nakakatakot, baka malaglag eh. Tama na maiksi. Yan. Siyan ko na lang.
Tumatang kahoy, maganda yung may manibela.
Ayan ngayon, oh. Kuya Dennis! Tingin ka na.
Take two, take two, take two.
<laughs> Oh, diba? Day two. Ayan si Roy. Roy! At least may huli.
Pinakamaganda talaga mamarin doon.
Kaya nga, akala ko pupunta tayo dun eh.
Eh, si Pastor, doon kami mamarin dito eh. Walang, walang bata. Nga po,
Sa Taal Volcano. Teka lang, mababa na ako. Ito tayo ngayon sa mismong Taal Volcano. So, ito daw po yung ibinuga ng Taal Volcano. Ang kapal niya, oh. Pero mas mataas pa raw yan dati. So, ayan po si Kuya Dennis. Tapos si Pastor. Si Pastor mo yung taga, mis, taga dito po mismo. So, ayan. Ayan, kaway na. Ayun oh, may pumupuko lang sila doon.
mali.
Ang daan. O, ingat, ingat. So, ayan. Ito yung kabilang side. Ayun, sa kabilang bundok yung, ano ba yun? Yung, ayun, Tagaytay. So, ito guys, ang Tagaytay. Ito. Yan, ito yung Tagaytay. Ito yung Sky Ranch, kung makikita nyo dyan. Tapos ito, ito yung natatanaw nyo sa Tagaytay na, yung parang akala nyo, yun mismo yung Taal Volcano na may tubig sa gitna. Yung magandang shape. Ito yun. So, ito, yung Taal, yan, yan, yung mula dito, part siya ng Taal Volcano. Ayan, hanggang dito. So, ngayon, pupunta tayo sa dating church ni Pastor. Dito po talaga siya nakatira dati.
So ngayon, yung mga puno dito, wala na. Ang tumubo na lang, ayan, mga talahib. Kaya pala sinasabi nila Makati. Saan ako dadaan? Teka guys, magtatanggal ako sa salamin kasi madilim, hindi ko makita daan. Ay! Ayan guys, puro talahib na po siya, oh. Kaya nga Makati talaga. Buti na lang naka long sleeve tayo at naka pants. Ang ganda ng view dito. Etong tinutuntungan natin, abo na to. Grabe, no. Ang ganda, ang ganda rito. Uy, ang kati. Sa mukha lang talaga tumama. Ay. Ayan, guys. Makikita nyo. Itong kinakatayuan. Ay! Guys, ito yung church nila, Pastor. Kalahati na tira.
Ito, Pasimano.
Ano po yan? Ano po?
Pasimano dati.
Ano yung pasimano?
Ang ganyan. Oh, tinutuntungan.
Yung ano naman,
Ah!
Pasimano ng simbahan.
simbahan.
Tapos, ito. Tingnan nga natin dito. Oo nga. Ito kasi ano na to, yung pinakabubong na niyan, di ba?
Mm-mm.
Ang, ang laki, natabunan. Oh, ay, kawawa naman. Grabe pala talaga, oh.
Kaya to siguro bubunutin ano.
Ito yung bubong niya, guys, oh.
Ha?
So,
Bubunutin.
Alin?
imagine niyo, ito yung taas na, no. Ay!
At ano mo na, yung bang grass cutter bago ano ulit. No?
Pasok tayo sa loob ng simbahan.
Pero mas madali na ano eh.
Makikituloy po.
Hihilahin mo lang.
Ay, nako. So, guys, ayan, tumuntong ako sa ash. Ito yung abo ng Taal Volcano. So, ayan yung ano. Ito yung buong church nila.
Oo. Bago ano ulit, no?
Tapos, grabe. Ayan, oh. Ito bintana. Ayan, guys, nasa ibabaw tayo ng bubong. Grabe. Pero ang ganda ng view dito, guys. Napakaganda talaga ng Taal. Ang ano lang talaga, kung di lang talaga na pumutok to, ang ganda-ganda niya. Ayan, oh, tingnan nyo, oh, bago makapasok, oh.
Ayan, ang ano.
May bakal pa pala dito.
Grabe pala ang ano nito, no?
May bakit ako.
Grabe.
Dati, nung buo ito,
Mhm.
sa kisame nito, nanguhuli kami ng bayawak.
Ah, may bayawak sa kisame? Bakit?
Napasok.
Pumapasok.
Ah, kasi gawa ng mga damo.
Oo, tsaka nagsisimba.
Ah! <laughs> Nags-, at least, ang bayawak, buti pa ang bayawak na marunong magsimba.
Pati bayawak dito.
O, di ba? Ayun yung Tagaytay, oh. Ayun, oh.
Hmm.
So, ayan. Doon tayo nanggaling.
Ang kati.
Makati lang talaga. Buti nga naka-leggings ako, eh. Talahib na talaga ang tumubo dito. Wala na mga puno, guys, oh.
Ay, buo pala sampalok.
Sayang, sabi, ang kwento nila, marami raw prutas dito.
Yan, yung sampalok yan. Yung ganda, akasya.
Ito na yung puno, oh. Ayan, oh.
Akasya ba yan o sampalok?
Ayun ang mga puno, oh.
Hindi, hindi sampalok eh.
Nangamatay na, kawawa naman.
Sampalok pare.
Oh.
Oo. Ang isang sampalok doon, namatay na.
Ayan, oh.
Hmm.
Ayan, guys. Tignan nyo nangyari sa simbahan ni. Ayan si Pastor. Siya po yung pastor dito sa church na pong ito. Ngayon, eh, may konti siyang hiling. Kung sakasakali lang, ma, baka sakaling may puso dyan na merong, ano pa pa kailangan to?
Hmm. Grass cutter.
Kung baka daw merong may gustong mag-donate ng grass cutter. Kasi nga tinan nyo yung paligid, oh. Puro pang ano, oh. Puro talahib. Yan. Eh, paano matatanggal tong mga ano?
Ah, miski uh, pala tsaka grass cutter.
Papala na lang, no? Kahit ano na lang siguro kung sino lang may gustong mag-donate kay Pastora, ay kay Pastor, ng mga possible na pwedeng magamit po dito.
Oo.
Sana po, yun. P M lang kayo, kaya ilagay ko dito yung number ni Pastor para siya na yung contact, kontakin nyo diretso sa kanya. No? Mas maganda pa yun.
Oo.
Bigay nyo po sa akin yung number nyo.
Oo. Grass cutter para ma ma-revive yung lugar na to.
Para at least kayo na yung kukontakin nila mismo. Oo nga, kasi tinan nyo, ang, ang ganda talaga.
Kasi pagdating ng panahon ay ma-revive na pwede na open na mag-turista ulit, pumasyal sa Taal Volcano, open po. Open po kayo na dito.
Yun, open. O, open para sa lahat.
Gagawa ulit ako ng campsite dito kasi may campsite dito na kahit na hindi ko member, basta mga friend na mga friend nila, napunta dito, open. Kasi ang laki ang campsite namin dito ay almost uh, nagkakalaman ng thirty person.
Ah.
Tapo na siya ng bulkan.
Ito, ito. Dati ang campsite eh.
Oo, yan yan eh.
Ah, ayan.
Yan, campsite.
Ayan yung campsite dati nyo, oh.
Oo, yan.
Ah, tas inaano nyo po yun? Pa, pa, pinaano nyo lang sa mga tao lang?
Oo, pag nag oo, free lang.
For free lang talaga siya. Ah, talagang tulong lang sa ano, no?
Free lang.
Ayun guys, oh.
Tapos,
At least, kung sakaling makakatulong tayo dito, ma-revive.
pag normal na, okay, open.
Kahit, kahit sino, welcome.
Welcome. Oo nga.
Mag-open na ulit. Ah. Maging normal na.
Malapit na. Oo nga eh, no? Hindi, pero wala na ba?
Ganda na.
Hindi na puputok to. Matagal na.
Matagal.
Sino?
fifty years ulit.
Patay na tayo siguro.
<laughs> fifty years.
<laughs> Bago pa siya uli maulit pumutok.
Oo.
So, at least, makikinabang muna yung mga, ano, mga kabataan ngayon, di
Paniguruhan.
Oo, mga kabataan na sisibol.
ba? Mga sisibol. Para pagdating ng panahon, wala na tayo.
Uh, na, oo.
Yung next generation naman ng ano, mag-e-enjoy dito.
Oo.
Ang ganda pa man din ng dito. Ayun yung ano, oh. Ano tawag po yan?
Maliit? Ano? Ah, bininti ang maliit.
Bininti ang mali. Bininti ang malaki.
Binentang malaki yan.
Ah, malaki. Asan na maliit?
Andun.
Doon.
Ah, may meron pa po hanggang doon.
Sa dulo. Oo, oh, dulo-dulo.
Malayo siya, no? Ang ganda pa man din. Ang ganda rito, oh. Ang ganda talaga ng view, oh.
Mm.
Tingnan nyo, guys, oh. Ayan, oh.
Lalo nung makapal ang puno dito.
Hmm.
Lalo nung makapal ang puno dito. Ang ganda-ganda dito.
Oo, ang ganda dito.
Kaya nga, eh. Sayang.
Ginawa. Miski walang, walang
Wala
Pumutok lang.
electric.
kayong picture nun dati nito? Nung before and after, no?
Ewan ko lang. Kung nakapagtabi si ate mo.
Oh, si ano, Maring Ningning.
Nakakayak siguro pagmasdan yun.
Meron yan.
Nas, meron na.
Nakakayak yung ano na, no? Bag, baka, ano na to?
Oh, mer meron yan. Meron.
Kung yung makikita niyo yung itsura niya dati kung gaano kaganda.
Ang ganda. May mga tulugan kami dyan.
Wala akong dinala dito na hindi nagustuhan tong lugar na to.
Oo nga. Sayang. At least sana, guys, pagka ano na, naayos na uli siya.
Kung, kung nagkakilala tayo ng mas maaga pa, nadala ko kayo dito.
Oo nga eh. Bakit ngayon ka lang kasi dumating eh? <laughs>
Kaya,
Bakit ngayon ka lang?
kaya, kaya,
<laughs>
Mali pala yung sinisilip natin. Ano?
masarap to maginhawa sa buhay pagka nandito ka sa, walang stress, wala.
Oo nga eh.
Walang gutom dito.
Ah, oo.
Oo, totoo guys, walang gutom, di ka magugutom dito.
Uh,
Kailangan talaga may kanin.
Dadali mo lang, dadali mo lang talaga dito, bigas.
Libre na ulam.
bigas lang, ulam, walang problema.
Bigas lang po talaga. Ang daming ulam dito, grabe. Sila na mananawa sa ulam. Gra- ang daming isda kasi dito.
Hmm.
Mm-hmm.
Maano siya? Imagine niyo guys, pumutok na yung Taal. Natabunan na yung mga ito, mga ganito. Yung mga isda, buhay pa rin. Hindi sila na mga matay. Doon ako nagtataka eh.
Yung amin dito, yung pulpito, mga ampli amplifier, natabunan dito eh.
Ay, pati may gamit kayong ano rin, no?
Oo, dito.
Lahat ng gamit.
Pulpito na ten thousand
Sabagay, hindi rin ano.
Hindi na maiano.
halaga ba?
Pero wala naman taong namatay.
Wala naman. Pero meron daw, hindi na nakuha isa, pero isa ay na nakuha.
Dito sa church po.
Hindi po, doon sa ibang lugar.
Ah, sa ibang ta- lugar. Naalala ko yung kinuwento ni Kuya kahapon, yung tungkol sa aso niya. fifteen days bago na ano, nakita.
J R. Ah.
Naiyak kaya ako doon.
Pero aso, pero yung aso namin dito, na natabunan na rin.
Ano, tabo na, kawawa naman.
Ang gagaling ng aso dito.
Galing.
Pag may paakyat ng bundok sa, uh, sa crater, kasama.
Oo nga daw. Ah, sila ang tour guide.
Oh. Siya, siya tour guide namin.
Ay, ang galing naman, oh.
Sabi ko eh, Nano, sama mo sila.
Pagka, pagka may asong susugod, uh, ano yun ng dalawang aso?
Ano ba? Ay, ang galing. Ayan guys, baba tayo. Baka mauntog.
Vlog.
Grabe, no. Tignan nyo guys, oh, ayan si Kuya, oh. Kailangan yukong-yuko at kasi makakaladkad ng ano. Yung ba balita ko nga, yung basketball court daw ni Aling, ano, Estelita.
Hmm.
Nangalahati daw yung ano eh, abot mo na yung board eh.
Oo.
Oo.
Yan, kung may grass cutter, ay maano.
Saan po yung bahay niyo dito?
Doon, tabunan na, oh.
Ah, dun. Ah, tabunan din. Walang natira kahit bubong?
Wala, oo. Kasi ano eh, pawid ba? Oo nga, pawid.
Ay, kawayan.
Kawayan.
Grabe, no. Ang laki pala ng ano talaga ng ano. Ito, so ito yung tinutuntungan natin. Binuga din ito ng abo.
Oo, ito, taas.
Binuga ng taal. Pero may lava rin naman siya, di ba?
Wala.
Wala.
Ah, walang lava? So, abo talaga. Ayan, guys. Nakakalungkot isipin. Pero sana guys makatulong tayo para ma-revive yung lugar nila. Kasi napakaganda naman talaga niya, oh. Ang ganda. Nakaka-amaze. Imagine mo kung ganito ang itsura niya na after na pumutok, kung napakaganda na.
Mali.
What more pa yung dito tayo ata.
Mali, mali. Yan, tama.
Opo. Kung what more pa kung hindi pa siya pumuputok. Gaano kaganda siya, ang imagine mo. Napakaganda niya. Ngayon eh, ang ganda-ganda na eh.
Tatawagin mo talaga ito to dati, Paraiso.
Mm nga eh.
Dito tayo.
Mauna po kayo si Kuya Dennis kung saan saan tayo dinadala eh. Wrong turn. Saan ka dapat mag-ano doon, no? Sa kabila.
Ito yung bakod namin na tabunan. Pare na, tama na.
Hmm.
Teka, kuya, wait. Baka ako'y... Yeah, salamat. Sa kaka-vlog eh, no?
Ito yung,
Nahulog na bigla. <laughs>
ito yung bakod namin at natin.
Bakod ng?
Yan.
Ng church?
Itong ano,
Ay.
Mga kawayan.
Ibig sabihin, mataas po yung kawayan na yan.
Oo, hindi ganyan siya.
Ah.
tama lang.
Pero ano, lumawak ang lupa niya, lumaki.
Diyos ko, oh, hanggang bewang ko na ang taas nito eh, oh. Grabe, ang taas niya. Ang ganda ng layer niya, tingnan nyo. Ano yan? Ba't ba yung puti?
Kaya ano pa rin, abo.
Abo yan.
Tapos, iba-ibang kulay niya eh, oh.
Oo.
Ganun pala ang layer ng ano. Tingnan yung layer niya, oh. May layer-layer kulay siya. Teka nga, picturean ko. Ang ganda. Ito, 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 ito. Ayan, ano yan, oh. Ang law. So, ganyan kataas yung abono, binuga ng taal. So, ngayon, ito, ito na yung patag. Kaya siya nagpatag ngayon. Nung umulan daw dati, umagos dito yung tubig, yung baha galing doon sa loob. So, nagmukha siyang, ano, oh, mukha siyang ilog sa atin, eh, oh. Nauka siya, eh. Ang galing, ah. Grabe, no. Pag dinire-diretso natin yan, ano na meron dyan?
Taas yan.
Ah, pataas po siya. Imagine, ay, ang daming aso, oh.
Wala na nag-aalaga dyan.
Kawawa naman. Paano sila kumakain?
Yung mga isda dyan.
Mga isda.
Ay, yung galing sa gilid-gilid.
Oo.
Lumulutang. Doon na sila kumukuha ng pagkain.
May ginto kaya dyan, pare?
Kaya mo, tignan mo.
Yan.
Paano malalaman diamond pag kuminang?
Meron yan.
Kasi ano yan,
Ay, sa bagay, tingnan nyo, oh, ang kintab ng lupa.
Maganda yung mag, uh, magbibistay na. Oh.
oo.
Wala pang nag-ano niya ng ganyan eh.
Ay, oo nga, ang taas.
Yun.
Ang ukab. Ang laki talaga ng binuga ng lahar.
Hanggang doon yan.
Ah, lahar ba tawag doon? Ay, hindi, ng ano?
Asphalt.
Ashfall. Ay, oo nga, ang taas.
Ayan ang dating lupa.
Ay, dati lupa yan.
Ayan, dating lupa. Tapos
Alin po?
Oh, yan, yan.
yung lahar, yung maputi na.
Yung puti, yung ilalim ng puti.
Ah, so yung ashfall nasa taas.
Yan, asphalt.
Oo, oh, yung puti.
Ang lupa yun nasa ilalim.
Oo, oh, yung gitna.
Ah, tapos lumubog tong lupa, no?
Hmm.
Ay, ang galing. Grabe.
Hindi mo kalikasan na yun, pag-uubuhan ito.
Tingnan mo yung mga po, aso, oh. Kakaawa naman.
Yun, hulog.
Ano po yan? Kailan po sila nandito?
Tagal na yan.
Hindi yung mga aso. Paano?
Hindi, mula na pumutok.
Walang pumutok.
Bago pumutok, nandito na yung mga yan.
Butit na buhay. Yan yung mga nakasurvivor na aso. Na hayop.
Maaring may nagdala na rin dito ng aso.
Niligaw dito. Kawawa naman.
Hindi, ano rin, bantay sa bahay. Pagka ano, umuwi naman yan eh.
Ay, may mga bahay pa pala dito natira.
Bago, mga nagtayo.
Ay, oo, yung bago umano. Ang galing. Grabe guys, oh. Ayun, oh. Ayun yung Tagaytay, oh. Ang galing, ang galing, ang galing.